Halos isang video na nga lang pala, malapit na ulit tumayo to si Lolo Zaki.
Nasa
Sa limang taon kasi to nakatambak, yung akala na may-aring wala ng pag-asa, malapit ko nang itayo ulit ngayon. Ito na nga pala yung day five ng pagbubuo ko dito sa binubuo kong project bike, itong Kawasaki H D three.
at
Ngayong araw nga pala, ang plano ko rito, Oplan tanggal libag.
nong
Isang araw pa kasi talaga ako nang gigigil na maitayo to, pero kinakapos lang talaga sa araw. Alam ko rin kasi maraming nag-aabang sa magiging resulta nito dahil dating halos bulok na talaga yung itsura niya.
alam
Kaya nung natanggal ko na nga pala yung engine sprocket, isinunod ko naman to magneto, gumamit nga pala ako dyan ng puller.
at
At nung sumagad na nga pala maigi yung thread, saka ko nga pala to ginamitan ng impact para siguradong hindi sablay yung pagkakahugot.
dahil
Plano ko nga pala linisin to maigi, kumuha nga pala ako ng plastic, nilagyan ko tong ibabaw ng black, baka kasi pasukan ng tubig.
pati
Hindi nga pala tong stator, tinanggalan ko na ng mga tornilyo para masama ko na rin sa paglilinis tong loob.
grab
Grabe kasi talaga yung singit-singit nito, punong-puno talaga ng libag. Ito kasi talaga yung napaka-satisfying gawin, lalo kapag nalinis mong maigi itong nagtututong na part.
ito tinanggal
Tanggal ko na nga rin pala pati itong tornilyo ng karburador, isasama ko rin kasi ito sa paglilinis para matanggal din yung mga libag dito sa likod.
med
Medyo may bakat din kasi ito ng pagtulo ng gasolina, parang nag-overflow siguro.
kaya
Kaya nung natanggal ko na yung nag-iisang tornilyoan nito, nahugot ko na rin.
at
Pati nga pala tong cable ng clutch, sinugot ko na rin. Nakalimutan ko kasi ito nung nakaraang video.
dahil
Dahil medyo madungis na rin at saka medyo kalawangin na tong kickstarter, tatanggalin ko na rin. Dahil medyo mahabang panahon din natambak, na stock up na, kaya nisprayan ko muna ng W D forty para mahugot ko.
dahil kaya
Kaya nung natanggal ko na nga pala lahat ng part na nakakabit dito, ginamitan ko na nga pala to ng degreaser para matanggal natin tong mga langis. Kung papansinin mo yung itsura, parang wala na talaga tong pag-asang luminis dahil sobrang dumi talaga.
at is
Pero syempre hindi natin susukuan yan, masyado pa tong basic kumpara dun sa ibang dumi na nilinis natin. Medyo matrabaho lang talaga, pero pag nilaanan mo to na mahabang oras, siguradong puputi rin yan.
men
Bale, naging diskarte ko nga pala rito, habang ini-sprayan ko ng degreaser, saka ako kinuskus ng brush.
ban
Tapos binanlawan ko nga pala ng tubig para makita kung saan pang part yung marumi.
tapos
Nung nakita ko nga pala na medyo marami pa yung libag, inulit ko lang yung ginawa ko kanina, inisprayan ko ulit ng degreaser, tapos tamang kuskus lang ng brush.
me
Pero matikas talaga tong putik na to dahil kahit ginamitan ko ng degreaser, hindi natatanggalin nasa gilid.
pero
Kaya kumuha nga pala ako ng flat screw, sinundot ko na.
kaya
Kaya nung nalinis ko na nga pala dun sa may bandang kaliwa, dito naman tayo sa may bandang kanan magpo-focus. Grabe rin kasi mga natuyong langis dito.
at
Pati nga pala tong gilid-gilid ng block dito sa may ilalim, marami rin mga namuong putik. Siguro hindi to nalilinisan dati, kaya dito dumami.
at
Nung natanggal ko na nga pala yung putik na may halong langis dito sa crankcase, dito nga pala tumambad sa akin, parang pininturahan ata to ng boyse na pangbahay.
ay
Lumabas kasi tong pintura na may kulay puti na dapat walang ganito.
kaya
No choice na naman ako dahil plano ko rin kasi tong pinturahan ng silver, kailangan tanggalin muna tong pintura. Kaya kahit medyo mahapdi pa yung kamay ko sa ilang araw na paggamit nitong strip sol, no choice, kailangan talaga tong lagyan.
kaya di na
Kasi ako gumagamit ng gloves, parang hirap kasing kumilos kapag may ganon, pero ang maganda naman doon, hindi malalagyan yung kamay mo.
medyo
Medyo may konting hapdi lang naman yan, lalo kapag natalsikan ka na natanggal na pintura.
para
Para ka lang kasing nakagat ng langgam, pero yung higante.
Kaya
Pagkatapos ko nga palang tiyagain tanggalan ng pintura to, kumuha naman ako ng liha, niliha ko naman maigi. Tapos sinabon ko na nga pala to maigi, hindi kasi to tatalaban ng spray paint, lalo kapag may mga langis.
Tapos
Medyo hinapo na nga pala ako sa paglilinis nito, mukha lang talaga madaling gawin, lalo kapag pinapanood lang, pero matrabaho.
medyo kumuha
Kumuha na nga rin pala ako ng masking tape para mapinturahan na natin tong kalahating part.
ay
Item na kulay silver nga pala yung ginamit ko para kahit mag-init yung makina, hindi huhulas tong pintura.
ba
Bali second coat nga pala yung ginawa ko rito na silver, hindi ko na lang na video. Tapos nung natuyo kong maigi, saka ko in-spray ng clear. Bukod sa para maging glossy lalo tignan, dagdag protekta nga pala to sa pintura.
nilinis
Linis ko na nga rin pala pati itong head cover, plano ko rin kasi itong pinturahan kasama ng black.
tapos
Tapos ginamitan ko na nga rin pala ng steel brush, medyo makapal na rin kasi yung carbon nito dito sa loob.
at
Habang pinapatuyo ko nga pala yung head cover, tinira ko na nga pala ng high temp na flat black tong black. Hindi na naman kasi nakisama yung araw, nagtago na naman sa mga ulap, kaya matagal na naman makakatuyo.
at
Makalipas nga pala ang ilang minuto na paglilinis nitong head cover, natanggal ko na nga pala maigi yung mga carbon na nakadikit dito kanina. Medyo napatagalan ng konti, parang talaba na kasi yung carbon, sobrang mga nakakapit na.
na
Pero syempre hindi naman ako papayag na hindi matanggal yon, kaya nilinis ko na lang mabuti.
pero
Medyo punit-punit na nga pala yung gasket na nakalagay dito, kaya tumakbo muna ako sa shop, bumili muna ako bago ko ikakabit mamaya. Bale yung natirang silver ko nga pala na item kanina, yun pa rin yung spray ko rito para tumugma lang sa kulay ng crankcase.
ba tapos
Tapos ginamitan ko nga pala ulit to ng blower nung natuyo na, saka ko in-spray na second coat. At ito nga pala yung binili natin pyesa kay S S L, magpapalit na rin kasi tayo ng spark plug, sobrang itim na rin kasi nung lumang nakakabit dito.
at tapos
Tapos nung napatuyo ko na nga pala maigi tong head cover, ikinabit ko na rin, may apat na tornilyuhan lang yan dito sa taas. Tinanggal ko na nga rin pala yung mga dinikit ko rito na masking tape para makita ko kung saktong-sakto lang ba yung pagkakabuga or kung pantay ba.
tinanggal at
Sakto nga pala ngayong hapon, dumating na nga rin pala ibang pyesang gagamitin natin para dito kay Project Lolo Zaki.
At ayun nga pala, bago natin tapusin tong video na to dahil malapit na mag-August thirty-one, i-update ko muna kayo para dito sa giveaway natin ng Yamaha Mio Sporty. So sa darating na August thirty-one, pipili na ako nung pagbibigyan natin yan. Sa mga hindi pa nakakapag-download tsaka nakakapag-register, click nyo lang yung download link dito sa my comment section. Tapos ayun nga, mag-register at mag-download kayo para sa August thirty-one, isa kayo sa magkaroon ng chance na mapili natin. Right?
So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na game na pwede nyong i-download para magkaroon kayo ng chance manalo ng Mio Sporty sa August thirty-one. Ako mismo yung magde-deliver sa inyo. So yung download link nitong game, iniwan ko na dyan sa comment section. I-download nyo lang. Siyempre pag natapos nyo na i-download, i-click nyo yung install. Tapos pag na-install nyo na, siyempre since bago lang kayo dito sa game, i-click nyo lang tong register. Ayan, pindutin nyo lang tong register. Lagay nyo lang yung contact number nyo. Ayan, contact number, password, tapos yung O T P na isi-send sa inyo. Once na successful na yung pagre-register nyo, syempre click nyo na tong login. So since may account na rin naman ako dito, kaya meron ng password tsaka mobile number na lumabas. Yan, click nyo lang tong login.
So ayan. Ito na nga pala yung itsura nitong game. Ayan, napakaraming games dito. Itong app nga pala na to, legit to kasi madalas na naglalaro rin ako rito tapos tumatama, na-withdraw ko rin. So para makapaglagay kayo ng pera rito, click nyo lang tong wallet. Tapos ilagay nyo lang kung magkano, one hundred, two hundred, five hundred, or one thousand. So itong app na to mga sir, libangan lang ha. Kung meron kayong pabarya-barya sa GCash nyo, yan, pwede kayong maglaro rito. Then kung ayaw nyo na maglaro, pwede kayo rito maging agent. Yun ang maganda rito. Kung wala kayong budget or kung ayaw nyo maglaro, ayan, pindutin nyo lang tong Be Our Agent. Tapos ipunta nyo lang dito sa may referral. Copy nyo lang tong link nyo and then i-share nyo sa mga kilala nyo gusto maglaro nito. And kapag ka marami na kayong na-invite na player, automatic yan, magkakaroon kayo ng commission. So sa mga magtatanong kung paano naman kayo makaka-withdraw rito, i-click nyo lang tong withdraw. Tapos ilagay nyo lang kung magkano yung gusto nyo ilabas. Siyempre maganda rito kapag ka panalo ka na, ilipat mo na sa GCash mo para hindi na mabawi. So ito nga pala yung sample game na meron dito. Ito madalas ko nilalaro. Dragon versus Tiger. And dahil libangan nga lang to at pabarya-barya lang ako magtaya, sampung piso lang itataya natin dito sa, ayan, magtaya tayo ng sampung piso dito sa Tiger. Real time yan, kapag nanalo kayo, kapag mas mataas yung barahan nyo yung Tiger, dito papasok yan sa gold coin sa baba. So antayin nyo lang tong betting time. So sampung piso tayo dito. Jack, five, panalo yung Dragon. So para hindi maubos syempre yung pera natin, out na tayo. Ayan. So ulitin ko mga sir ha, itong app na to, libangan lang to. Kung meron kayong pabarya-barya sa GCash, yan, pwede kayong maglaro rito. Kung ayaw nyo rin naman, pwede naman kayo maging agent dito para kahit papano kumita kayo, right?
So ayun na nga pala, mag-update muna tayo ng mga nagawa natin ngayong araw para dito kay Project Lolo Zaki. So ito nga, kagaya nung nakikita nyo, halos lahat na ng pyesa na kompleto na natin. So siguro sa mga susunod na video or bukas, itatayo na uli natin to dito kasi hindi ko pa to pinipix dito, hindi pa natin natutornilyuhan. Pero lalagyan na natin ng tornilyuhan, tapos itong rim, uh, ipapakabit na natin dito yan sa hub na nirepaint natin. Meron na rin tayong gulong dyan. Kaya sa mga nag-aantay tsaka sa mga nag-aabang na magiging resulta or kung ano magiging itsura nito ni Project Lolo Zaki, kita-kits tayo bukas, itatayo na natin to. Yun lang, ride safe. Alright.